Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang abogado na sinuspinde ng Korte Suprema. Sinabi ng Korte Suprema noong ika-16 ng Setyembre taong 2024 na sinuspinde nito ang isang abogado matapos niyang pekain ang pirma ng kanyang kliyente at enotaryo ang isang espesyal na kapangyarihan o abogado sa kabila ng kanyang kliyente na nasa labas ng bansa. Nagresulta ito sa pagkasuspinde ng abogado na si Lorenzo Rigo sa practice ng batas sa loob ng 2 taon at ipinagbawal din na makomisyon bilang notary public sa loob ng 2 taon. Inatasan din siya ng mataas na hukuman na maghain ng manifestation sa Korte Suprema upang ipahiwatig na nagsimula na ang kanyang suspension. Anong nangyari? Inakusahan ng complainant na si Maria Brosas Gary si Rigo ng hindi pagbabalik ng kanyang kopya ng Transfer Certificate of Title na hiniram niya, sa kabila ng paulit-ulit na kahilingan. Inangkin din niya na ang abogadong si Rigo ay naghanda ng Special Power of Attorney, SPA, na nagpapahintulot sa kanyang asawa na ipaupa ang kanyang bahay at lupa at ninotaryo niya ang dokumento kahit na ang kanyang pirma ay peke, dahil siya ay nasa labas ng bansa noong panahong iyon. Bukod pa rito, inakusahan ng nagrereklamo si Rigo ng pagpapabaya sa paghahain ng mahahalagang legal na papeles at hindi pagbibigay ng mga update sa isang kaso kung saan kinakatawan niya siya at ang iba pang nagsasakdal. Sa kanyang depensa, iginiit ni Rigo na ibinalik na niya ang transfer certificate title kay Brosas Gary sa pamamagitan ng kanyang kapatid noong 2016, na may patunay ng resibo. Inangkin ni Rigo na nilikha ang espesyal na kapangyarihan ng abogado sa kanyang buong kaalaman at na siya ay sumang-ayon sa pag-upa at tumanggap pa ng mga pagbabayad sa pag-upa. Idiniin ang kaso sa Integrated Bar of the Philippines, IBP, para sa karagdagang imbestigasyon at rekomendasyon. Pagkatapos ay inirekomenda ng IBP na dapat managot administratibo si Rigo para sa paglabag sa Canon 1 ng lumang Code of Professional Responsibility, CPR, at sa 2004 Rules on Notarial Practice. Binanggit pa ng IBP Board na pinalubha ni Rigo ang kanyang paglabag sa pamamagitan ng sadyang paghahanda at pagnotaryo ng isang dokumento na may pekeng pirma habang nasa ibang bansa si Brosas Gary. Pagkatapos ay naghain si Rigo ng motion for reconsideration ngunit tinanggihan ito. Ito ang nagtulak sa kanya na iapela ang kanyang kaso sa Korte Suprema.
Desisyon ng Korte Suprema. Pinagtibay ng Korte Suprema ang mga natuklasan ng IBP. Sa desisyon nito, idiniin nito na ang notarization ay hindi isang formalidad lamang kundi isang aksyon ng makabuluhang pampublikong interes, na ginagawang pampubliko ang mga pribadong dokumento, na maaaring tanggapin sa korte ng walang karagdagang pagpapatunay. Binigyang diin ng mataas na tribunal na ang pagkilos ng notarization ay nagbibigay ng isang dokumento ng buong pananampalataya at kredito, na ginagawang mahalaga para sa mga notaryo publiko na mahigpit na sumunod sa mga pangunahing kinakailangan ng kanilang mga tungkulin. Ang mga notaryo publiko ay inaatasan na obserbahan ng may lubos na pag-iingat ang mga pangunahing kinakailangan sa pagganap ng kanilang mga tungkulin. Kung hindi, masisira ang tiwala ng publiko sa integridad ng ganitong paraan ng paghahatid, ang nabasa ng desisyon ng Korte Suprema. Sa pagbanggit sa 2004 Rules on Notarial Practice, inulit ng korte na dapat tiyakin ng notary public na ang taong pumipirma sa dokumento ay naruroon sa oras ng notarization at personal na kilala ng notaryo o nakilala sa pamamagitan ng karampatang ebidensya. Binigyang diin nito na hindi kailanman dapat enotaryo ng isang notaryo ang isang dokumento maliban kung ang individual na pumirma nito ay ang parehong tao na humarap sa kanila upang pagtibayin ang mga nilalaman ng dokumento. Anumang paglabag sa panuntunang ito, sinabi ng Korte Suprema, ay isang paglabag sa Canon 2 ng Code of Professional Responsibility and Accountability na pumalit sa lumang CPR. Sa kasong ito, si Attorney Rigo ang akto na pagnotaryo sa SPA kahit na ang lumagda ay hindi personal na humarap sa kanya upang lagyan ng lagda ang kanyang pirma at kilalanin ang parehong iyon ay malinaw na kulang sa sukatan ng katumpakan at katapatan na hinihingi ng mga notaryo publiko, ang binasa ng desisyon ng mataas na hukuman. Kapansin-pansin, na hindi man lang pinabulaanan ni Rigo ang paratang ni Brosas Gary ngunit sa halip, tinutulan iyon at ang kanyang asawa ay nagsagawa lamang ng mga aksyon ng pangangasiwa sa pag-aari ni Brosas Gary, at dahil dito, sinabing ang SPA ay hindi kailangan at kalabisan sa pagpapatupad ng kontrata sa pag-upa sa ibabaw ng ang nasabing ari-arian, at si Brosas Gary ay itinuring na niratipikahan ang pag-upa sa pagsasaalang-alang sa kanyang pagtanggap sa mga benepisyo mula rito, dagdag nito. Palibhasa'y na-suspend mula sa pagsasagawa ng batas, si Rigo ay naglilitis o nagsagawa ng mga serbisyo ng isang abogado sa loob ng 2 taon. Kabilang dito ang mga dokumentong nagpapanotaryo. Maaari na siyang muling magsagawa ng abogasya kapag tinanggal na ang kanyang suspension. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for